Thank you!
Hello guys! Welcome back ulit dito sa aking channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please pakisubscribe naman sa aking channel. So ayun mga mi, bago nga ang lahat ay flex ko muna sa inyo itong aking nabiling shoe rack. Dahil nga sobrang sira-sira na talaga yung luma kong shoe rack. Kaya naman ayan, finally, nakabili na rin talaga ako ng shoe rack. Napakatagal ko na talaga gustong bumili ng shoe rack, kaya lang ngayon lang naka-L L. Ano ba naman nakakahiya na sa bisita kapag nakita yung shoe rack namin, sobrang warak-warak na. Kaya naman ayan, sa wakas nakabili na rin. Pero parang hindi nga ako kontento mga mi kasi nga ano siya, maliit lang, tsaka pandak lang. Yung dati kasi namin ginagamit ay nabili ko pa yun sa Divisoria pa. Matangkad kasi yun, tsaka madami siyang mailagay. Kaya nga bet ko sana yung ganun din. Kaya lang wala talaga akong mahanap na ganun kapareho ng ganun. Palibasa kasi dati-rati nag-online seller ako, kaya madalas ako lagi sa Divisoria. Nakakapili talaga ako doon ng maganda. Eh ngayon wala na, tiyaga-tiyaga na lang dito sa malapit. Mabuti nga mga mi ay mura lang itong nabili ko dahil sale sila. Bali dati siyang four ninety-nine, ngayon ay nakuha ko na lang ng three ninety-nine. Wala na kaya no choice na, kaya ito na nga lang. Cute din naman ang kulay niya, diba? Kulay pink, pink, pink. At ayan mga mi, tinanggal ko na nga yung luma namin shoe rack. Grabe, akala mo binagyo na yung shoe rack namin. Naganda hirap-hirap pa nga ako hilahin yung mga yan dahil mabigat, ang dami palang laman. At ayan, habang inaalagaan nga ng panganay ko itong si Bunso, kaya naman ayan, sinamantala ko na nga itong gawain na ito. Dahil nga wala naman silang pasok dahil araw ng Sabado yan. Kaya naman ayan, sige, push ko na ito mga mi. Mabuti na nga lang pumayag itong bunso ko na ating muna niya ang mag-alaga dahil napakaiyakin kasi niyan. Kapag tinupak yan, ako gusto talaga ako lang ang magkarga sa kanya. At ayan mga mi, oh grabe, warak-warak na talaga yung dati namin shoe rack. Akala ko nga talaga mga mi, hindi na talaga siya mapakinabangan. Dahil tingnan nyo naman, akala ko sobrang rupok na lahat yan. Kaya naman ayan, pinagtatanggal ko nga muna itong mga laman dahil nga ang bigat buhatin. Pinagpilian ko na nga itong mga sapatos namin dahil nga ang dami ng luma. Itinapon ko na nga mga mi itong mga lumang sapatos dahil nga nagbalat-balat na sa sobrang tagal. Pati nga itong pinagliitan ni Chantal, andito pa rin pala. Kaya naman ayan, itapon ko na nga dahil nga mga tuklap na. Kaloka, napakatagal ko na pala itong hindi naayos. Kaya naman mga mi, tara samahan niyo ako mag-ayos nitong mga sapatos.
So ayun mga mi, tapos na nga ako mag-ayos ng mga sapatos. Kaya naman ayan, inayos ko nga yung lumang shora. Kaya naman ayan, mapapakinabangan pa rin pala siya, oh. Hindi pa naman siya pala marupok. Ang marupok lang ay yung cover niya. Kaya naman ayan, pagkatapos ko nga ayusin, ayan, nilagay ko na nga lang dito sa gilid para may papaglagyan kami ng mga abubot. Lagyan ko na nga lang din yan ng mga pang-display. Kaya lang wala pa akong pambili ngayon. Kaysa naman itapon, di ba? Hanggat kaya pang mapakinabangan, pakinabangan natin, ganon. At ayun mga mi, dahil nga dumating na ang Google AdSense pin ko, kaya naman ayan, ipe-flex ko nga lang pala muna sa inyo. Dahil nga sobrang saya talaga mga mi, sa wakas, dumating na rin talaga ang pinakaantay ko. So ayun guys, hello. Ayun, dumating na rin talaga ang aking Google AdSense pin. Hello guys. So ayun, dumating na talaga yung pin ko. Ang Sa wakas, finally, dumating na rin talaga ang pin ko. Yee! <laughs> Nagulat ka ako, nalaglag pa nga to sa ano, nabasa pa nga yung dulo. Nalaglag ni kuya yung tagahatid. Ayun, sa wakas, dumating na rin talaga ang pinakaantay ko. Grabe guys. Sa wakas.
Yee! Thank you. So, syempre, unang-una, magpapasalamat talaga ako kay Lord kasi dininig niya na yung aking panalangin na sana dumating na yung aking Google AdSense pin. At syempre, si kay Ma'am Carls, nagpapasalamat talaga ako kay Ma'am Carls. Kasi tinulungan niya ako paano maayos yung ano ko. Hindi ko kasi ma-verify. Hirap na hirap ako paano i-verify yung ano ko, Google AdSense pin ko. Buti na lang tinulungan ako ni Ma'am Carls. Kaya maraming sarap, maraming maraming salamat, Ma'am Carls. Hindi ko talaga yan makakalimutan. Tsaka kay Sir Intoy, tinulungan din ako paano maging, paano maging one K agad ang subscriber. <laughs> Diba? At sa lahat ng mga ka-team ko, maraming maraming salamat. Dahil sa, dahil sa pagtutulungan natin, ayan, naabot ko na rin. At sana magtuloy-tuloy na ito at tayo ay makasahod na. Charot. <laughs> Diba? Ang saya-saya naman. Charot. <laughs> Grabe guys, no? Hindi ko akalain maabot ko yung ganito. Kasi noon talaga, wala talaga akong kabalak-balak ng vlog. Ang pinagbablog ko talaga yung anak ko kasi nga nahihiya ako, lalo-lalo na sa boses ko. Alam mo naman, paos-paos. Alam mo naman, kaboses ni Renz Verano. <laughs> Sabi ko baka mamaya puro basher lang ang ano ko dyan. Tapos yung tumatagal, tapos nauso yung sa Facebook na nga, na, nauso yung ano yung mga reels, tapos yung mag-vlog-vlog nga, mga mini vlog. Ayun, nag-try-try ako mag-vlog. Tapos ngayon, yun nga, nag-vlog-vlog na ako, kaya lang na-stress lang ako doon dahil nga unrecommended pa rin yung Facebook ko. Ang dami ko nang pinost. Tapos ang dami ko na rin dinilit. Naku, unrecommended pa rin siya. Tapos ngayon, buti na lang ito si Tina, asawa ng kapatid ko, ano, nag, matagal na siyang nagbablog. Sabi ko, ang bilis naman niya mga kaano, man-monetize, saka may pinakaagad siya. Sabi ko, sabi ko, Tin, turuan mo nga ako. Ayun, tinulungan niya ako. Tinuruan niya ako paano magsali-sali sa mga ano para mabilis makadami. Tapos yun, tuloy-tuloy lang hanggang sa, eto na! Eto na siya! Sana nga makasahod na tayo. <laughs> Charot. Ayun lang. Maraming maraming salamat din kay Tina kasi kay Twin, Twin and Tristan, kasi siya talaga ang unang nagturo sa akin paano, paano magpatuloy mag-vlog.
At yun, maraming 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 salamat talaga sa lahat. Sana tuloy-tuloy pa rin ang panonood nyo sa aking mga vlog para madagdagan naman yung aking mga views, saka, ma saka tumaas naman yung aking revenue. <laughs> Diba? Yan, maraming maraming salamat talaga aking mga ka-team, sila Ma'am Vic, sila Ma'am Jeans, sino pa ba? Sila ni Ma'am Kat, yan, si Sir Lami, maraming salamat sa mga palipad nyo. Kay Ma'am Glamsy, kay Ma'am, kay Ma'am Nana. Sino pa ba? Si Ma'am Nana, si... Basta lahat-lahat na, lahat ng mga ka-team ko, alam ko, alam nyo na yun. At maraming maraming salamat din sa mga nanonood. Kahit yung mga hindi vlogger, nanonood sa akin. Sana mas dumami pa kayo. At sana mabilis lang tumaas ang aking revenue. Tulungan niyo ako mag-play all. <laughs> So, ayun lang guys. Ngayon bubuksan ko na siya. Bubuksan ko na siya kasi nga, i-ano ko na, isusubmit ko na yung pin. Hmm, bongga dahil. Buksan na natin ang ating pin. So, sa mga wala pang pin dyan, sa mga hindi pa na-monetize, tuloy-tuloy lang tayo. Kasi maaabot din natin to. Basta masipag lang tayo. More sipag-sipag pa. Nakaka-excite naman yung ganito. Yun oh. Ayun. Yun na siya. Yan. Pasilip ko lang. Tada! <laughs> So, ayun lang. Maraming maraming salamat. Ito ay isusubmit ko na nang tayo ay pwede nang sumahod. Diba? Sana nga sa sahod. <laughs> Your Google AdSense, basahin ko lang. Google AdSense. Your Google AdSense personal identification number PIN. Welcome to Google AdSense. Your account is set up to receive payment yet. Eh, diba? Please follow the instruction to verify your address. Instruction. Sign in to your AdSense and find the PIN verification card on your homepage. Enter the PIN exactly at as it appears on the right and click submit. Further instruction available here. Please note that we'll stop serving ads to your account if you do not use this PIN. To verify your address with four months, with four months. Thanks, the Google AdSense team. O, diba? Ganon! <laughs> Thank you!
Ginagawa mo.
<laughs> Eh, super happy. Happy yarn. Ta-la-la-lan forever young. It's a very good ta ta da ta da da da. <laughs> So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat. Sana patuloy pa rin kayo manood sa aking mga vlog at mag-like pa rin kayo. Mag-like, comment, and share. Subscribe. Paka-subscribe sa aking channel. Thank you, thank you, thank you guys. Mwah. Mwah. <laughs> Ay, ang saya-saya. So ayun mga mi, dahil nga araw na naman ng linggo, kaya naman ayan, nagsimba na nga ulit kami. At syempre mga mi, dahil nga magpapasalamat tayo kay Lord at dumating na ang isa sa mga kahilingan natin. At sakto nga mga mi, dahil nga birthday pala ni Mama Mary. Kaya pala ang daming Mama Mary pagdating namin dito sa simbahan. Dahil katatapos nga lang pala ng prosesyon. Sayang nga lang at hindi namin naabutan. Kaya naman ayan, bati na lang tayo kay Mama Mary. Happy happy birthday Mama Mary. We love you. So ayan mga mi, natapos na nga ang simba, kaya naman ayan, maraming maraming salamat sa mga nanood. At sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga vlog. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Bye-bye!